Sugod Hunyo 1 hangtod 19 ning tuiga, nakatala na og 399 ka drug operation ang General Santos City Police Office. Lakip sa nakumpiska niini ang kapin 200 grams nga shabu ug marijuana sab nga sobra 139 grams. Asa sa kinatibuk-an, anaa sa kapin 1,391 pesos ang market value. Rason nga nagrank 1 ang GenSan sa compliance batok anti-illegal drugs sugod Hunyo hangtod 19 ning tuiga.
So it so happened na tayo na naman ang ating General Santos City Police Office ang number one ng anti-illegal drug operations. So may isang operations doon na 1.3 million worth yung ating na-recover o na huli doon sa ating implementation ng ating mga buy-bust operations.
Sumala pa kay Police Colonel Nicomedes Olivar Jr., Direktor sa General Santos City Police Office, nga dili na kini ang unang higayon nga nag-rank 1 ang GenSan. Epekto sa matod pa kini sa pagpaningkamot sa kapulisan.
Bakit malitan lang yung huli ng mga previous na mga years? Sa sila ngayon, 1 million, 1 million na worth yung ating street values ng shabu na nahuli ng ating General Santos City Police Office. Hindi naman yun lumobo, dumami o lumakas yung droga. Instead, sadyang masipag lang ating kapulisan manghuli. Kaya marami tayong nahuli ating General Santos City ng illegal drugs.
Tubag pa sa mga residente, sama ni Brian Jan Pugoy, nga nagpamatuod lang kini nga nagpakabana ang kapulisan sa GenSan.
Actually, kuan, nag-agi kami diri ganin sa may kuan na po'y nagposting dira. Oh, kanang to kani, kumbaga murag taga kanto na ko'y nakita ganina. So makaingon jud ka nga active sila.
Mas daghan dati kaysa karon. Kay ang karon murag aktibo ang kanang kapulisan nato karon kaysa dati.
Hinaot pa nila nga mapadayon ang kampanya og mga programa sa kapulisan batok ginadili nga droga. InTheHeartOfChangingLives, kini si Liza Labajo. Brigada News.